Isang malaking kaganapang pampulitika ang yumanig sa bansa. Dalawa sa pinakarespetadong tagapagtanggol ng karapatang pantao sa bansa, dating Senador Leila de Lima at Attorney Chel Diokno, ay isinasalang-alang na maging bahagi ng prosecution panel sa impeachment trial ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Ang legal at pampulitikang paglalakbay ni Leila de Lima ay malalim ang ugat sa pagtatanggol ng karapatang pantao at paghahanap ng katarungan. Bilang dating chairperson ng Commission on Human Rights, pinangunahan niya ang isang kontrobersyal na investigasyon hinggil sa umano'y kaugnayan noon ni Mayor Rodrigo Duterte sa Davao Death Squad. Dahil dito, sumalungat siya sa mga makapangyarihan, ngunit ipinagpatuloy ang kanyang trabaho ng may paninindigan. Kalaunan, bilang kalihim ng katarungan, tinutukan niya ang kaso ng korupsyon at paglabag sa karapatang pantao, kaya siya ay pinuri at binatikos. Ang kanyang pagkakaaresto noong 2017 ay kinondena ng mga internasyonal na tagamasid bilang may motibong politikal na nagdulot ng matinding pagdududa sa sistemang pangkatarungan. Si Chel Diokno ay nagtayo ng panghabambuhay na reputasyon para sa integridad sa batas at matapang na adbokasiya. Bilang isang iginagalang na abogado ng karapatang pantao at akademiko, ipinagtanggol niya ang mga mahihirap, ang mga pinatahimik at ang mga inaapi. Bilang tagapangulo ng Free Legal Assistance Group, hinarap niya ang mga pang-aabuso ng pamahalaan at ipinaglaban ang pagpapatupad ng batas. Ang kanyang karera ay sumasalamin sa malalim at matatag na paniniwala sa katarungan, lalo na sa mga panahong pinakamahirap itong ipaglaban. Sa simula, 11 kinatawan ng mababang kapulungan ang napili upang bumuo ng prosecution team. Gayunpaman niya di matapos ang mga nagdaang halalan, siyam lamang ang nanatili sa kanilang mga pwesto sa Kongreso. Dahil dito, nabuksan ang pagkakataon na kumuha ng mga panlabas na eksperto sa batas, mga individual na may hindi matatawarang kredensyal at reputasyon. Iyan ang dahilan kung bakit sina De Lima at Diokno ay kinukuha ngayon upang sumali sa prosekusyon sa isa sa mga pinakamahalagang political trial sa kasaysayan ng ating bansa. Mabilis ang naging tugon ng publiko. Marami ang nakikita ito bilang isang mahalagang sandali, isang pagkakataon upang maibalik ang tiwala sa ating mga demokratikong proseso. Sa pagpasok ng mga batikang legal na isipan sa napakahalagang papel na ito, ang buong bansa ay nanonood na may maingat na pag-asa. Mataas ang pusta, ngunit malinaw ang mensahe, buhay pa rin ang paghahangad ng pananagutan. Patuloy nating subaybayan ang kwentong ito nang bukas ang isipan at matalim ang pag-unawa. I-like, i-share, magkomento at mag-subscribe sa Ang Kampanero.
Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. At sa aming mga bagong subscriber, maraming salamat sa pagtindig kasama namin. Patuloy ang paghahanap ng katotohanan.